Pagpatuloy mo yung magandang hangarin mo para sa PWD Charity.
Order na kayo ng ganitong klase t-shirt, oh, Kaboler.
Mga kaboler, bili na kayo ng ano, t-shirt.
Order na kayo. Maganda, makapal ang tela.
Mainit na mainit na araw. Kaboler. Dito na po tayo sa Santa Lucia. Ayan, ako yung unang-una dito ngayon sa training. <laughs> Ito yung order nila. Ayan, bibigay natin mamaya pagdating ng mga players. Ito naman, oh, sa aking ka-teammate, ang aking partner. Johan mo, brother, ha? <laughs> Solid, oh. Ano yung size niyan, bro?
Large.
Large, oh. Tayo ka nga, bro. Ayan. Perfect, oh. Pang practice. Sa likod, sa likod. Oh. Ayos.
1 minute, 37 seconds later.
Mic test, mic test. Test, mic test, mic. Kamusta yung pizza yun ng Kaboler shirt?
Ano, okay naman. Ano ba?
Ano masasabi mo sa mga kaboler natin?
Ano, yung mga ano natin, mga kaboler, bili na kayo ng ano, t-shirt.
Magkano yan?
250.
2 for 650.
650 lang. Bili na kayo, oh.
May black tsaka white. Tas balak ko din mag, ano, kulay gray naman tsaka red.
Oo.
Sa susunod na mga linggo. Bagay na bagay kay Brother Roger, pang training namin, panglakad, pang araw-araw.
Ano, suportahan niyo yung ano namin, yung laban namin sa ano, bakasyon na June, sa ano, Cambodia.
Stay <laughs> Apa, belated happy birthday.
hello.
Wala ka last week eh.
Nung wala, hindi ba nagpakain ako dito?
Yung last week na vlog, wala ka, hindi ka nakapag-practice.
Wala ako, wala akong masakyan.
Oo.
Ginamit na sasakyan.
Pero ito, happy birthday, Kap. Ito na yung ano, yung Kaboler shirt. Dala ko na para makita mo.
Ang init kaya, nakamotor lang kami.
Asan yung ano mo?
Eh, walang panggas eh.
Yun lang. Dala ko na yung Kaboler na t-shirt mo.
Kunin ko ah. Papakita ko sa'yo, dala ko. Sukat mo yung order mo, Kuya Noel. Tapos i-vlog kita para ano, ayan oh.
Suot muna para mamaya.
Bagay na bagay oh.
Oo, di ba? Sabi ko sa'yo, kasya kuya large.
Ganda oh, bagay na bagay oh. Yung isa, pakita mo lang. <laughs> Yung isa, ito yung harap ng isa. Oh yeah, yung supplier namin.
No! God, please, no! No!
Oh, yung likod. Wala. <laughs> Pero ito meron. Yan, okay. Ang aming partially blind medalist na talaga lang, ano to, si Kuya Noel, talagang lagi itong nagkakamedal pag may mga tournament kami sa abroad.
Ganyan.
Kuya Noel, kamusta yung Kaboler t-shirt?
Ganda! Order na kayo ng ganitong klase t-shirt, oh, Kaboler. Para, oh, 350.
350 each, 2 for 650. May puti, tsaka may itim.
Oh, suporta lang sa aming, ano, para sa Cambodia.
Yan. Oh, sa likod may nakalagay oh.
Ayan. May nakalagay, oh.
Be inspired and motivated. Patawag niya naman yung ano mo, yung massage, tsaka yung ano, asawa mo, si Ate Gina.
Oh. Shout out ko yung massage namin sa Ugma, Santa Lucia. At saka yung mga brother and sis ko sa Alpha Theta Omega.
Yun! Alpha Theta Omega. Ayan, shout out.
Alto yun. Ayan.
Sana mag-order din sila ng mga Kaboler shirt pag nagustuhan nila.
Gawad Kalinga.
Gawad Kalinga.
Eh, shout out ko si, ano, si Klein.
GK.
At Klein. Klein, order ka ng ganitong t-shirt, Klein. Tsaka si, ano ba to? Si Kobe. Ang magkakapatid.
Ayos. Ayos! Yan yung asawa ni Kuya Noel, si Ate Gina. Bagay na bagay yung t-shirt, oh.
Ano mo kay Gina?
Eto, hindi, next week ko na bibigay yung kay Ate Gina. Okay, Master. O, kamusta naman tong Kaboler t-shirt mo? Fit ba sa'yo? Okay ba?
Okay, maganda maganda itong t-shirt na ganito. At mas maganda pa sana kung may flag.
Camera, oh.
Kasi pagka flag, eh, kaboler yan eh. Kasama sa PW team natin. Thanks sa mga nag-support sa amin, lalo-lalo na ang PSC. At sana pagka natuloy kami ng Cambodia, yun ang palagi kong hinihiling na magiging positibo yung aming lakad na yon. At sana maraming susupport sa amin. Thank you sa mga magsusupport pa.
Mga kaboler, matatry kami na humingi ng suporta sa inyo, yung mga gininto ang puso dyan, may gininto ang puso na maano kami, masuporta kami ng t-shirt na may flag, tsaka may mga pangalan namin. Parang extra uniform na rin, no, natin sa Cambodia, no, kung matutuloy tayo.
Oo, kailangan namin yun. Yun lang naman ang alam namin ano, eh, isusupport ng mga bawat Pilipino para sa paglalaro namin mga kaboler para sa inang bayan.
Yun! Thank you po. O, so, si Master, salamat.
Maraming salamat.
Sube la mano para arriba contra el viento y sin parar. Es la hora del partido y yo te voy a gritar. Sube la mano para arriba, que Gigantes va a jugar. Solo quiero verte ganar.
Yay, thank you, Kian. Ayun na, si Jaime, oh. Sukat mo, pre, ha?
Solo quiero verte ganar. Aunque caigas, siempre te animaré. Tu escudo.
Buksan ko na. Shout out sa Kaboler. Thank you sa t-shirt. Ganda.
Thank you, Kaboler!
Order na kayo. Ganda, makapal ang tela.
Ay,
Okay pala sa'yo yan, ha? 2XL.
Sabi ko sa'yo, hindi ako nagdalawang isip sa sizes ko. Dahil alam ko Filipino size na. Tsaka sulit na. Dahil hindi na tipid yung tela. Talagang makapal na siya. Kaya yun nga. Natuwa rin ako. Kaya hindi lang para sa akin yung nabili ko. Nagdagdag ako ng extra para sa aking misis.
<laughs> Yeah, boy.
May bibigay ako kay misis. Alam mo Brad, ano to eh? Hindi nanghihinayang na bumili ako ng dalawa dahil Alam mo yun, yung pakiramdam na nakatulong ka, naka-t-shirt mo pa, di ba? Yun lang ang masasabi ko, Brad. Pagpatuloy mo yung magandang hangarin mo para sa PWD Charity. So, maganda. God bless, Brad.
Few moments later.
Pang 9 frame ng <laughs> video ko. Nag-miss ako ng 9 frame pero ayun, naka-recover ako lang 10 frame. Sige paano, good practice for today. Thank you po ulit sa aming PPTBA President kay Caroben sa aming free training. Kay Coach Bashir, kay Coach George, thank you po kay Kuya Sam sa mga officials po namin na talagang walang sawang sumusuporta po sa amin. So thank you po sa mga ka-teammates ko. Baka mag-avail pa. Sana po sumuporta po kayo. Kaya nga sabi ni Master kanina na sana sa future meron po ginito ang puso na mag-sponsor po sa amin sa Cambodia. So syempre hindi naman talaga ano yan, madalihan makahanap ng sponsor, pero ayun, hopefully makilala po kami and sana po ay supportahan niyo po yung Kaboler. Thank you po mga Kabolers. Be inspired and motivated.